Senator Raffy Tulfo gusto na alisin ang PhilHealth contribution sa mga O F W. Siguro nakarating sa kanyang kaalaman na hindi naman talaga napapakinabangan ng mga O F W ang PhilHealth nila at nagsisayang lang ng pera at napupunta lang sa korupsyon. Sang-ayon nga dito si Banat By sa mungkahi at pamamaraan ni ni Senator Raffy Tulfo, na dapat muna siya mag-ingay at ipaalam sa mga tao ang dapat niyang gawin batas, dahil alam naman natin na pag pinasa agad ito hindi yan susuportahan ng mga kapwa senador. Narito ang video, panoorin natin at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para palagi ka updated dahil iba na ang may alam sa mga balita.
Magandang araw mga banateros, at ito pa rin po tayo sa Japan at uh, mag-update lang tayo ho sa isang uh, napakagandang punto ng isang senador na si Senator Raffy Tulfo. Sabi kasi ho ni ano ni ni uh, Senator Raffy, dapat daw po ang mga O F W ay wala ng PhilHealth. Okay. Ako naniniwala na tama ho yun. Matagal na ho namin gusto ho yun ng uh, nung panahon ho ni Mocha, gusto ho namin mawala ho yung PhilHealth ng O F W. Kasi ho, tama naman po yung punto niya eh. Yung punto niya na hindi naman ho nakikinabang yung mga O F W doon sa insurance na yon, yung PhilHealth na yon. Bakit ho? Eh kasi nasa ibang bansa naman po eh. Diba? Ibig sabihin ho nun, hindi naman ho ma, ma, ma-utilize o ma-maximize yung benefits nung uh, PhilHealth na po na yun. Kasi pag nagkasakit ho ba kayo, kayo mga O F W, kayo nasa iba't ibang bansa. Pag kayo ho ba nagkasakit, kayo po ba ay uh, uh, papakita, papasok ka dun sa ospital, kunwari ospital ng Japan, ospital ng, ng Dubai, ospital ng Qatar. Sabihin mo, ito, may PhilHealth ako eh. Nak ng tutsa. Di ba una-una, may sarili na ho kayong insurance na, minsan, yung iba mga bansa, may sarili yung insurance na na binabayaran. So, dagdag pa ho itong PhilHealth. Oh, although, sabi nga nung doon sa pagdinig na yun, nagsalita ho yung taga uh, gobyerno, sabi niya, eh meron naman daw ibang mga nakikinabang kasi yung mga benefits daw, eh tulad ng kanilang mga kamag-anak. Tama naman din po siya doon. Kaya lang, ang punto po dito, yung being required to pay. Sana ho, hindi na lang po gawing requirement. Diba? Alam nyo, ito nga eh. Marami tayong nakakausap mga O F W, O F W sa iba't ibang bansa. Alam nyo ang problema sa Pilipinas, eto. Eto, kay kwento ko lamang ho sa inyo to. Alam na alam ho natin yan dahil naging O F W din po tayo.
Walang trabaho sa Pilipinas. Mahirap kumuha ng trabaho. Alam naman po siguro natin yun. Eh, ito ay hindi ho problema ng uh, kasalukuyang administrasyon. Matagal na hong problema ho yan. Dahil nga patuloy natin sinasabi hanggang hindi ho tayo magkaroon ng uh, uh, open na ekonomiya para sa mga foreign, eh wala ho mangyayari at uh, medyo mauunahan talaga tayo ng ibang bansa. Eh ganoon na nga ho nangyayari at dahil ho doon, mas may mga oportunidad sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas. At the same time, ang dami hong mga Pilipino na wala hong trabaho, kaya talagang agawan. Ito nga, halimbawa ho sa Japan. Sa Japan nga eh, uh, ang mga empleyado ng restaurant, iilan lang. As in, kokonti lang. Tatlo, yung mga malalaki, pagkabaliit, isa lang. Minsan, dalawa lang. Diba? Ganun no. Ganun no ang malupitan dito. Kasi nga, uh, ano ho eh, mayaman ho itong bayan na ito, marami hong trabaho. Ibig sabihin, mas marami ang trabaho kaysa sa mga naghahanap ng trabaho. Eh sa Pilipinas, oh, isang restaurant na maliit, mga lima ang empleyado. Yung iba, nagmamaritesan lang. Tama, mali. Di ba? Sa isang, ano nga, mas minsan mas madami pa yung empleyado <laughs> kaysa sa kumakain. Totoo naman eh. Bakit to? Kasi nga ho, ang napakaraming empleyado, kulang ang uh, businesses. Ngayon, ganun na nga ang sitwasyon. At yung ibang kababayan natin gusto mag-O F W, abay pambihirang buhay ire. Pahihirapan pa. Uh, from DOLE to P O E A. Oh, kasama na dyan yung, uh, pasensya na, pero totoo eh. Diba? Napakarami mong kailangan training na minsan, pera-pera na lang naman yung training na yun. Oh, nangyari sa akin yan eh. Pa-training-training pa. Pera-pera. Sana sinabi na lang, bigyan na lang ng pera. Alam mo yun? May kesyo may I D pang ibebenta. Pag may I D kang ganito, mas madali kang uh, tulungan ng gobyerno, mga ganyan-ganyan. Tapos, eto pa, masama, oh, di ba? Pagdating mo pa ng immigration, may trabaho ka na nga, ang dami pang hinihingi. Oh, asa na yung papel mo? Asa na yung kontrata mo? Asa na yung O E C mo? Lahat puro ganyan. Asa yung PhilHealth mo? Ano, puro anak ng tutsa. Wala na nga trabaho sa Pilipinas, pinahihirapan pa magtrabaho sa ibang bansa. Di ba ho? Tapos, pag eleksyon, pag kampanya, number one ng O F W. Oh, kayo mga O F W, tutulungan ko kayo. Pero nung pag nanalo na, wala na, kakalimutan na ho kayo. Kaya nakakatuwa yung ginagawa ni Senator Raffy. Pinupunan niya yung mga uh, basic na problema ng mga O F W. Nakakatuwa lang kasi sa totoo lang, marami ho dyan, bukang bibig ang O F W during the campaign. Pero pag nakaupo na, nakakalimutan na. Eto si Senator Raffy, hindi, sorry ah, even if may punto yung sasabihin nilang, bakit di na lang siya gumawa ng batas? Bakit hindi na lang siya? Kaya nga ho meron tayong tinatawag na ganyan eh. Para mailabas, di ba? Mailabas ho yung mga mga punto, yung mga yung mga mga problema sa ating lipunan. At mula doon, pag nag-ingay ho yun, at tayo mga kababayan, eh tinan mo, kunwari, tulad niyan, diniscuss niya yan. Mm. Tapos tayo mga O F W, sumang-ayon at mag-ingay. Di ba? Pag ginawa ho natin yan, aba, maaring ang ibang mga senador, eh, medyo mayanig din. Kasi alam mo, minsan yung mga senador, eh, minsan lang ha, hindi naman no kadalasan, ha? Eh, minsan, eh, tutulog-tulog din eh. Lalo na pag ang nailagay yung mga sip-sip lang, oh, di ba? Lagay kayo, lagay niyo yung pangalan ng mga sip-sip diyan. Pag yung sip-sip lang sa, sa presidente naging senador, tutulog-tulog lang yan. Bakit? Sisip-sip lang yan. Okay na ho siya sa presidente. Okay na ho niya mga proyekto niya. Di ba? Ganun lang naman ho talaga yan eh. O, tapos, eto na mangyayari. Yung mga pangangailangan ng O F W, hindi kiki- gagalawan. Kaya nga mag-ingay ho tayo. Eh, eh, nag-ingay naman ho tayo bilang mga nangangampanya sa isang kandidato. Abay, pagkaisahon ho natin ito, tanggalin na ho yung PhilHealth. Hindi na ho gawing requirement. Okay? Again, pwede namang maging option kung gusto mo talaga yung benefits mo, yung mga kamag-anak mo, eh may pakinabang sa PhilHealth na binabayaran mo. Then, walang pipigil sa'yo. Kumuha ka ng PhilHealth. Pero, kung sa tingin natin, eh, medyo yung mga ilang kababayan natin, eh, ayaw na kasi nga dagdag gastusin pa yan, dagdag pa yan, mababawasan pa yung sibuyas na bibili nila. Kasi pambihirang sibuyas yan. Ha? Pataas ng pataas. Tapos, yun naman pala ang purpose nun. Importation. Sana sinabi nyo na lang noong una. Hindi, kailangan namin mag-import para may kumita sa amin. Kasi wala nang negosyo. Eh, sana ganun na lang. Hindi na yung paligoy-ligoy pa na unti-unting tumataas ang sibuyas. Sabihin nyo na lang, hindi, kailangan namin ng ano, ng pang ano, pang uh, out of the country na budget. <laughs> Kaya, Kaya kailangan natin mag-import. O, gano'n na lang sana. Hindi yung kesyo, walang sibuyas, walang sibuyas, tas magmamahal. Eh, pattern na eh. Alam mo yun, pattern na. Pinagluloko na tayo nito mga to. Ewan ko, marami pa rin dyan, bulag-bulagan. O, kamusta naman yung mga bulag-bulagan niyan? Bati-bati naman kayo sa comment. Yung mga bulag-bulagan dyan. Hi! Ganun kayo. Hi, bulag pa rin po ako. Pero nakakatuwa, ah. Dahil marami po sa sa mga kababayan natin ang nagising na. O, tingnan nyo, ilagay nyo rin. Ito, kung meron kayo mga nagising na dyan, huwag ko kayo mahiya. Mag-comment po kayo dyan sa baba. Sabihin nyo, oo, ako, isa ako sa mga nangampanya sa Bagong Pilipinas at Pagkakaisa. Anyari, hirap na hirap bumili ng sibuyas ngayon. Anyari, di ba? Kaliwat kanan ang hindi mo alam na nangyayari. O, di ba? Tapos biglang papalayain pa. Nak ng wedding, oo. Oh, alam mo, may napanood nga ako. Balo, ito, meron ako napanood kasi may nagtag sa akin. Pinaliwanag niya na may mga ibang bagay din naman na mabilis ang ang uh, hustisya. O kahit sa mga drug uh, involved, ganyan-ganyan. Nung naisip ko, aba, may punto siya. May punto yung mamang yun ah. Sabi niya, oo, may mga mabibilis. Pero ang tanong ito, kung may utak kang animal ka, ha? Ba't hindi mo itanong sa sarili mo, ibig bang sabihin na may mabilis na iba at itong pagkakataon na ito ay mabilis dun sa anak ng sekretary? Ibig bang sabihin nun tama na? Hindi, tanong ko lang. Kasi it doesn't mean tam- may ginawang tama yung iba o ginagawa ng iba o nangyayari sa iba, ibig sabihin tama na. Ibig sabihin walang katiwalian o walang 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 istoryang hindi maganda, di ba? Hindi ho ibig sabihin ganun. Huwag ho tayo nat, ano, masyadong mababaw ang pag-iisip. Di ba? Hindi porkit meron, malay ho natin kung meron din nangyaring bayaran doon. Kasi nag-cite siya ng mga ilang example. O ito, drug, uh, ano din to, drug uh, uh, na issue rin ito. Bakit napalaya? O eh bakit? Hindi alam mo ba yung buong detalye nun? O eh what if may nangyari ding hindi maganda doon? Kasi sa, isipin niyo to ha, ilan lang yung sinite niya? Tatlo, lima. Sa dami-dami ng kaso na nagtatagal ng taon, mahigit, di ba? Yung Yusek nga na nagsalita eh, na dating Yusek. Ang dami ho talagang nagtatagal ng mga kaso. Kung meron man mga mabilisan, eh ba, baka yun yung, yung mga, mga ano, mga, mga merong kasunduan na nangyayari. Hindi natin alam. Pero ilan lang ho yung sinite ng mama na yun, ang dami na naniniwala. Alam mo, itong mga tanso talaga, medyo mahina talaga yung logic and understanding in life. Mga argumento nila pang, uh, pang bata eh. Anyway, balik tayo dun sa Sa issue ho ng uh, O F W. Ako, ito na lang sa akin. Yes, dapat talagang ang mga senador, kasi sasabihin ni Kabutas ito, ba't hindi ka magano, Senator Raffy, ba't hindi ka gumawa ng batas na magtatanggal bla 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 bla. Ito lang kasimple ho yun. Ito ho ang simula. Ibig sabihin, no, minsan kasi sa Pilipinas malakas masyado politika. Okay? Kunwari, halimbawa, naisip ni Senator Raffy, gumawa siya ng batas na magtatanggal ng PhilHealth without making a noise. Eh, hindi ho susuportahan yan ng ilang mga senador. Tama, mali? Oh. Kaya sometimes, kailangan ni Senator Raffy gumawa ng ingay bago niya i-push ang isang bagay para the pressure will come from the people. Oh, in this instance, from the O F W. Minsan kailangan ganun. Diba? Kasi ang mga, mga politiko natin bulag, pero takot sa social media. Bulag ho sila pero takot ho sila pag ang tao na nagsalita. So how do you do that? You make a noise. Make a noise like ano ginagawa ni Senator Raffy. Tapos, pag everything is uh, uh, garnering support, di ba? That's the time. Pwede siya magpasa ng ano. Pag nakita na hindi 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 pinupush, di ba? Pwede niyang pag-ingayin uli yun. O ako, nagpasa na ako ng ganitong batas, pero may mga senador tayo dyan. Mga palongges, mga senador tayo dyan na mga ayaw at gusto atang, meron atang uh, kaibigan sa PhilHealth. O, at least. Kasi alam niyo sa Pilipinas, ang politika malupit eh. Para mapagmagawa mong batas ang isang bagay. Eh, minsan, nakakaano yung ginagawa ni Senator Raffy na unconventional. Yung ginagawa ni Senator Raffy na nag-iingay. Uh, di sinasabi pa no iba, kakandidatong susunod na national. Ako, wala na akong problema doon kung tumakbo siya national in the future. As long as may ginagawa siya ngayon. As long as yung pag-iingay niya, eh, nagbibigay awareness at nagsisimula para magkaroon po ng batas na makakatulong sa ating mga kababayan. Again, ulitin ko po ha, mas gugustuhin ko na ho yun kesa sa umaangkla lang sa pangalan ng kanilang pamilya. Ano gusto ninyo? Yung ganun kan senador na umaangkla lang sa pamilya? Sa family name nila? O sa kanilang angkan? O isang senador na nag-iingay, nagtatrabaho? Di ba? Oo, unconventional, nakakatakot, pero ano ba? Ano ba ang gusto natin? Gusto ba natin makagawa sila na ng batas na makakatulong sa atin? O gusto lang natin ng papakyut na mga, mga senador? Ayun ako, bahalang pumili. Ako, yun lang ho. Gusto ko lang hong, uh, uh, dapat napapanahon na ho ng PhilHealth ay hindi gawing requirement. Saan?
Sa pagkuha ng mga papel, dokumento at pagpunta ng O F W sa ibang bansa. Diba? Yung mga pangalawa, pag sa immigration, hindi na kailangan ng mga napakarami pang sana ho, magawa ng paraan ho ng mga senador natin yan. Kasi, the mere fact, ito, isipin nyo to ha, ewan ko nga bakit yung mga senador natin, ay mga senador, sorry, mga immigration natin minsan talaga may saltik din eh. Ito ha, the mere fact na yung isang tao nakakuha ng working visa na napakahirap kunin. Diba? Hindi nga ho yun under ng gobyerno natin. Working visa na ini-issue ng mga embahada ng mga iba't ibang bansa. Halimbawa, working visa sa Japan, working visa sa Middle East, working visa sa Korea. Ang dami mo na ngang isasubmit doon. Tama, mali. Para mabigyan ka ng working visa. Tapos, pagdating pa sa immigration, tatanungin pa, asa na yung mga papel mo? Anak ka ng wete. Hindi pa ba obvious? Kaya nga ako may working visa. Ano yan? Nilagyan ko yung mga embahada ng, ng ibang bansa para magkaroon ako ng working visa. Tanga-tanga rin eh. Sorry ha, <laughs> pero, di ba ho? Sana naman huwag ng ganon. Although, syempre, ngayon, wala silang choice. Hingin yun. Okay, bakit? Kasama ho sa pamantayan nila. Kasama ho yan sa kanilang uh, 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 mandate, di ba? Kailangan ho, eh, ma- humingi sila ng mga ganyan-ganyan. Wala tayong magagawa. We have to to play the game, di ba? Pero uh, hopefully, sana magkaroon ng batas na wala na hong ganyan. Kasi, ang hirap na nga nung dinaanan nung tao para makakuha ng working visa. Ang daming binigay nun. Eh, maging tourist ka nga lang eh. Di ba? Ay, tourist ka, kailangan meron kang perang malaki sa bangko. Hindi biro yun. Buti nga, sana wala na ha. I hope wala na ngayon. Wala nang show money, show money sa airport. Sa akin, simple lang naman sa immigration. Sana ang hingin, hotel, accommodation, tapos eh, uh, pabalik at papun- uh, papunta at pabalik na ticket. Sapat na dapat yun. Di ba? Ay, hingi ka pa ng show money. Anak ng wet. <laughs> Ginawang ano, kay bangko. Kailangan may may dala-dalang pera, ganun. Eh, paano ko yung pera niyan? Tallano Gold. Bit-bit niya pa yun sa <laughs> airport. May tala-Tallano Gold. Anyway, balik tayo dun sa O F W. Sana ho, wag na ho nating pahirapan ng mga O F W. Yun lamang po. Maraming salamat. Ako po si Banat By. Sa susunod.